May ebidensya, resibo, walang lusot ang may atraso.
Ang mga nakalap na resibo ngayong hapon. Sa closed-circuit television o C C T V footage na ito, makikita ang isang babaeng nakatayo sa gitna ng kalsada. Maya-maya pa lalapit sa kanya ang kanyang kapitbahay na si Girlie Riot at bigla na lang niya itong sinabunutan. Pero hindi pala kontento si ate dahil pati ang papalapit na si Bunso, bigla na lang din niyang hinabol at binato ng tsinelas. But wait, there's more! Dahil sa gitna ng panghahabol ng babae kay Bunso, pati si tatay na napadaan lang nakatikim din ng hagupit ng babae.
Nasalubong ko siya. Tapos sabi sa akin, ito, kasama to. Ayun, eh, doon ako nila hinabol. Eh, tinadyak-tadyak ako, sinuntok ako dito eh.
Ang isa pang kapitbahay nakatanggap naman ng sampal. Ano ang punot dulo ng pananakit at tila pag-aamok ng babae sa kalsada?
Ayan na.
Ang paghaharap ng sinasabing nanakit at ng kanya raw mga biktima, abangan!
Tinatawag na nga po siyang ano eh, salot, gano'n.
Saan hakantong ang maaksyong kalye serye sa Cavite?
Eh, wag mong anuhan yan, pre! Baka pirahan ka niyan!
Ang mga sungki-sungking ngipin at hindi pantay-pantay na bite o kagat pwedeng maayos at mapantay sa pamamagitan ng braces. Pero ngayon, ginagawa na rin itong pang-aesthetic. Pero ang walastik, may do-it-yourself o D I Y braces na? Home service pa? Pero ang catch, ang mga gamit sa pagkakabit ng braces, hindi na nga sterilize, gamit din nga ba sa pang-mani-pedi? Lo, kadiri naman yan! Ang beautiful, healthy and radiant smile, magtatagal kaya? Ang pagsalakay ng mga operatiba kasama ang Resibo at ng Philippine Dental Association.
Parang awa niyo na po. Parang awa niyo na po.
Abangan mamaya! Anumang reklamo, bibigyan tugon. Bawat hinaing at problema, hahanapan ng solusyon. Ito ang bago ninyo sandigan, hindi palalampasin ang mga tiwali at maling gawi. Dito, walang ligtas ang abusado at lalong walang lusot ang may atraso. Dahil ang lahat, hahanapan natin ng Resibo. Magandang hapon, ako po si Emil Sumangil. Nanuntok, nanampal, nanadyak, nanipa, nanabunot, nanapak. Isang babaeng taga Cavite, inireklamo ng isang pamilya at iba pang kabarangay dahil masyado daw siyang bayolente. Cool ka lang dyan, ate!
Nakarating sa Resibo ang reklamo ng pamilya Raet sa kanilang kapitbahay na si Roxanne, hindi niya tunay na pangalan. Ang reklamo laban kay Roxanne, ang pananakit umano niya sa pamilya Raet na nahuli kam nito lang September twenty-three sa tapat mismo ng kanilang bahay. Punot dulo ng gulo. Ang panduduro raw ng ina ni Girlie na si Nanay Aurea sa anak ni Roxanne.
Ginanon daw po yung anak niya. Yun po yung sinasabi niya po sa video eh. Na wag yung anak ko, yung wag na wag yung anak ko. Pero wala naman pong ginawa sa anak niya.
Dahil sa pag-aamok ni Roxanne, agad na nagsumbong ang pamilya Raet sa barangay, pero imbis na magkaayos sa barangay, pinagbantaan pa raw ni Roxanne si Girlie.
Ang tapang-tapang ko daw po, mamaya daw po ako sa kanya.
Hanggang ang pagbabanta ni Roxanne kay Girlie, bigla niyang tinotoo. Naku po! Ang pinag-ugatan ng reklamo na kunan ng C C T V camera. Ang inirereklamo, makikita pong nakatindig sa gitna ng kalsada. Ang nagsampa sa kanya ng reklamo, ang babaeng ito na si Girlie Raet, nakakulay pula. Maya-maya pa mga kapuso, magpapang-abot na po ang dalawa. Sinabunutan ng inirereklamo ang complainant. Susubukin po silang awatin ng mga kapitbahay pero hinabol pa rin ng inirereklamo ang complainant. Narito po ang lalaking sinasabi kong kapatid ng babaeng naghain ng reklamo. Hinabol din po siya ng babaeng inirereklamo. Binato ng tsinelas hanggang sa mawala na po silang dalawa sa frame ng C C T V video.
Tapos po nung pag-uwi ko po dito, nandyan na, andyan po sila ng asawa niya. Nakatayo po siya sa harap ng bahay ko. Sabi niya, di ba ano sabi mo sa akin kanina sa barangay? Sinabi niya po sa akin, dito ka ngayon sa akin.
Ginawa niyong pang track and field ang kalsada.
Diyan po makikita po, yun po ako, yung hinabol niya po ako, yung pupuntahan ko po yung ate ko. Baka po kasi nagulpi na eh. Tapos po ayan, pumulot po siya ng bato.
At sa kalagitnaan ng kanilang kabulan, nakasalubong naman ni Roxanne ang tatay ni na Girlie at Kenneth. Kaya hindi rin siya nakaligtas sa pagwawala ni Roxanne.
Nasalubong ko siya. Tapos sabi sa akin, ito, kasama to. Ayun, eh, doon ako nila hinabol. Eh, tinadyak-tadyak ako, sinuntok ako dito eh.
Pero hindi raw ito ang unang beses na nakatikim ng pananakit ang pamilya Raet mula kay Roxanne. Kwento ng senior citizen na si Nanay Aurea, twenty fifteen pa nang mabuena manuhan siya ni Roxanne.
Hindi po siya nakabayad ng kuryente dahil sinisingil ko po siya, nagagalit po siya sa amin.
Ang paniningil sa kuryente nauwi pala sa sakitan.
Bigla po niya lumapit sa akin. Ginanyan niya po ako, sinapak niya po ako, napadapa po ako talaga. Ito po, hindi ko na po maigalaw dahil na, na ano po ito, natamaan po dun sa pagtu... Tinuhod ko po yung kamay ko pagtumba ko.
Akala ko ba, love thy neighbor? Pero, ba't ganyan? Abangan mamaya!
Ang pagiging warfreak daw ni Roxanne, matutuldukan ba kaya? Susunod, ang mga sungki-sungking ngipin at hindi pantay-pantay na bite o kagat pwedeng maayos at mapantay sa pamamagitan ng braces. Pero ngayon, ginagawa na rin itong pang-aesthetic. Pero ang walastik, may do-it-yourself o D I Y braces na? Home service pa?
May ebidensya, resibo, walang lusot ang may atraso.
Gusto nyo bang magpagawa ng braces na D I Y na? Home service pa? Yun lang, ang gamit na dental supplies, expired na. At ang panggupit sa dental wire, yung pang mani-pedi pa? Ano ba talaga? Dentista o manikurista? Isang tip ang natanggap ng Criminal Investigation and Detection Group o C I D G Bulacan sa mga gumagawa at nagkakabit ng tinatawag na D I Y braces. Ang ganap, nagpo-post sila sa online groups para makaakit ng parokyano kapag may kumagat sa pain nila. I-schedule agad yan. Ang bilis naman pala!
Nag-report po sa amin dito si Doctor uh, Maijen Peñano. Si Doctor Maijen Peñano po is a member of KADEBU o yung kapisanan ng mga dentista sa Bulacan. Uh, nagbigay siya ng information about sa mga illegal activity po na ganito, yung pong tinatawag natin na do-it-yourself na pagkakabit ng braces. Nung binigay niya yung mga listahan ng mga pangalan ng mga tao na to, so pinacheck po namin sa uh, P R C, ganoon na din sa P D A, at uh, lumabas po na wala silang record. O, hindi sila uh, license na to conduct ang mga ganitong klaseng dental uh, activities.
Kaya naman, sa pakikipagtulungan ng Philippine Dental Association Bulacan Chapter, agad isinagawa ang isang entrapment operation.
Dok, paano yun? Halimbawa, na, na, nakakabit na ako. Ano yung para mag, ano ko ng ano, signal?
Ah, kailangan lang po makabit, ma, talagang makita natin na nagkakabit siya.
Kahit hindi na naikabit, Dok?
Hindi, kailangan na, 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 nakadikit mismo sa ngipin, oo.
Ah,
Ididikit.
Para talagang makikita natin na nagkakabit siya.
Sa higit na tatlumpung sinenda ng inquiry ng ating police asset, isa ang kumagat sa ating hamon. Naks naman, ang lakas ng loob ah!
After that, nung na-confirm na namin, bigyan kami ng certification from P R C and uh, P D A. So nag-conduct po kami ng entrapment operation yon sa mga personality na yon. Kasama rin na si Doctor Maijen Peñano, pinuntahan namin yung area at yung, yung pulis natin, yung nagpanggap na papakabit ng brace.
Kaya naman noong September fifteen, ikinasa na ang meet and greet sa ating mga dentista kuno. Sa pamamagitan po ng isang hidden camera na dokumento ng resibo kasama ng C I D G ang uh, pangyayari o ang modus sa illegal na gawaing ito. Sa loob po ng bahay na ito, pumasok ang dalawang tao.
Pasok po kayo. Tuloy po kayo. Tuloy po kayo. Ano po? Ano po? Sino po?
Pahiga na lang po.
Ah, higa po ako?
Opo.
Hindi ba po pwedeng patayo?
Tutulo ko laway.
Ha? Ah, tutulog. Pwede, pwede po mag-ganyan na lang.
Sige po, pwede po. Kung saan po kayo komportable.
Home service po ito ng uh, di umano'y gumagawa ng mga braces. Ang uh, kliyente ay ang lalaking ito na pauupuin po sa sofa. Ang babaeng ito na nakatindig, siya po yung magkakabit ng D I Y braces. Inilatag na po ng suspect ang kanyang mga materyales na siya rin gagamitin dito ho sa procedure. Nagsuot na siya ng gloves. Ang lalaking pinaupo niya po sa sofa ay ang kakabitan ng braces. Parang hiringgilya ho yung hawak nito, kung yung makikita ho, no? Parang hiringgilya o yung iniksyon. Tignan niyo ho kung saan niya ipapasok yan. Nagtatawanan pa. Meron ho siya isinaksak doon sa bibig ng kanyang parokyano.
Hindi po, ano lang po, ngipin lang.
Kaya kasi ako nag-dentista eh.
Ilalagay lang sa ibabaw ng ngipin.
Kala ko injection.
Sa mga simpleng kahon lamang ho nakalagay ang materyales na ginagamit sa procedure. Hindi ho naka-medical gown itong dentista na ito. Wala hong inilalagay na parang babero o yung bib dito ho sa kanyang kliyente. Kung saan-saan lang ho pinaupo. Wala hong tubig na pamumog. Yung pawis tumutulo, sila na ho. Siya na ho mismo nagpahid ng kanyang pawis. Ano ho?
Pwede pa lulukin doon?
Opo, tayo na lang.
Pwede lulukin?
Opo.
Kung sa mga dental clinic pwedeng umabot ng kalahati hanggang buong maghapon ang pagkakabit ng braces, dito sa ating fake dentista, aba, after thirty minutes, tapos agad ikabit ang brackets, complete with wires and rubber bands pa. Hanep sa bilis ah, talo pa si Flash. Pero bago pa sila mapa-flash ng kanilang killer smile, humudyat na ang asset at sinugod na ng C I D G Bulacan P D A at resibo ang dalawang suspect. Susunod! Nga nga! Este, taas sa mga kamay!
Upo ka, ate. Tingnan lang po. Upo, upo ka lang po, ate. Ikaw ang tumawak nung sa, ano ah,
Pero sa pag-iikot ng resibo, hindi lang pala ang pamilya Rait ang may reklamo. Dahil pati ang isa pa nilang kapitbahay na si Ronald, hindi niya tunay na pangalan, nakatikim din ng hagupit ni Roxanne.
May aksyon, may ebidensya, resibo, walang lusot ang may atraso.
Sa pagpapatuloy ng isinagawang entrapment operation sa mga nag-aala dentista kuno.
Russell Sinya. Ito, certification galing sa Philippine Dental Association. At patunayan ito na hindi ka lehitimo, hindi ka authorized mag-conduct ng dentistry, ha.
Ito, yung wire. Parang sa sampayan pa to ah. Parang ginagamit sampayan eh.
Teka, teka, niper to ah. Ngay, kadiri!
Hindi, hindi ginagamit yan. Hindi dapat tayo nag-i-improvise gamit sa ano. Yung, eto ginagamit to sa paa, sa kuko.
Nang siyasatin pa ang ibang mga gamit, nabuking din ang pandikit na gamit sa brackets. Expired na?
twenty twenty-two. So ano na ngayon? twenty twenty-three. Expired. Yes, health hazard. Pwedeng, pwedeng maka-, mag-cause ng lason or talagang hindi didikit or dumikit man, makakaapekto ng masama sa mga pasyente.
Sa naging pahayag ng dalawang suspect sa Resibo,
Pasensya na. Ah, nag-ano lang po kami kasi panggatas ng baby namin.
Magto two months pa lang po.
pag-amin pa ng mga suspect, online lang nila nabili ang kanilang mga gamit at online din ang kanilang transactions.
Dati po nagpakabit po kami, tapos po tinuruan lang po kami.
Agad dinala ang dalawang suspect na ka-live-in partners na sina Russell Sino at Angelica Liberato sa opisina ng C I D G Bulacan. Naharap sila sa reklamong paglabag sa R A nine four eight four o ang Philippine Dental Act of two thousand seven.
Pwede po nilang kaharapin is uh, kung mapatunayan talagang nagkasala sila, pwede silang magbayad ng up to five hundred thousand pesos or uh, pagkakakulong po ng uh, five years or both.
Ilang araw matapos ang unang operation, September twenty-six, twenty twenty-three, sa sariling bahay sa bayan naman ng Bulacan, Bulacan, isa pang fake dentist ang kumasa sa hamon ng C I D G Bulacan at P D A Bulacan.
Same na same din, uh, meron din siyang uh, social media account, may contact number din siya.
Taray! Home clinic yarn! Boom! Ang fake dentist caught in the act sa pagkakabit ng D I Y braces sa police asset. Pero ang surprise ni fake dentist, kasama niya habang gumagawa ng kalokohan ng kanyang tatlong anak. Oh my nanay!
Lorraine, eh, alam mo naman bawal to ginagawa mo, di ba? Ngayon, uh, na-arresto kita, no? Sa violation ng Republic Act ninety-four eighty-four, the Philippine Dental Act of two thousand seven.
Tulad sa naunang nahuli sa Malolos, feeling manikurista rin ang ganap.
Uh, Lorraine Rosemary Harse. So wala po siyang uh, trabaho aside from dun sa uh, D I Y uh, pagkakabit ng braces. Sabi niya ginagawa niya to, siguro nagsimula daw siya parang nung post-pandemic.
Nahuli rin siyang gumagamit ng nipper at hindi sterilized na tool sa pagkakabit ng D I Y braces. Sa naging panayam sa kanya ng Resibo, alam niyang iligal ang kanyang ginagawang trabaho.
May nagturo lang po sa akin. Bali, kaibigan ko po siya dati. Noong time po kasi na yun, wala akong trabaho. Eh, yung anak ko pong bunso, kailangan po kasi na mapa-check up dahil nagsi-seizure po siya.
Kaya sabi ko, ba't hindi? Kasi one time lang naman. Ayun, once a week gumagawa ako dati. Tapos na-stop siya ng almost eight months din po. Tapos ngayon lang ulit. Meron po ako sa Manila, Bulacan, and Pampanga.
Kaya naman, sa legit na mga dentista lang magpakonsulta tungkol sa inyong oral hygiene para ang smile natin hindi maging dental disaster. Isang warfreak umanong kapitbahay sa Trece Martires, Cavite, inirereklamo ng isang pamilya dahil sa paulit-ulit na pananakit daw sa kanila.
Napilitan po kami mag magpakabit ng C C T V para po makita yung mga pinaggagawa niya.
Ayan, ginawa na tuloy ng online library ang pag-aamok ni ma'am. Pero sa pag-iikot ng resibo, hindi lang pala ang pamilya Rait ang may reklamo. Dahil pati ang isa pa nilang kapitbahay na si Ronald, hindi niya tunay na pangalan, nakatikim din ng hagupit ni Roxanne. Sa cellphone video na ito, makikita ang pananampal ni Roxanne kay Ronald.
Eto ngayon po ang nangyari. Nung kami, inihatid ko na yung kumpare ko, kinumpronta niya ako na sinabi niya na bakit daw ako, ako nakikialam doon sa mga usapin ng usaping ito.
Ba't sino hayop? Inano ba kita? Ha?
At sabi ko, hindi ako nakikialam. Hanggang sa hindi pa siya nakontento, hinila niya yung damit ko hanggang masira.
Ayan na.
Pero hindi lang ang mga pananakit ni Roxanne ang nirereklamo laban sa kanya dahil pati sa pagkakalat ng chismis, promotor rin daw si Roxanne. Ang kanyang ex-kumare na si Virgie, galit na galit dahil ipinagkalat daw ni Roxanne na durugista ang kanyang asawa. Grabe naman yan!
Sa akin mo ka magpaliwanag. Sino nagsabi na nagtinda ka ng shabu?
Diyos mio, napakabigat pong ano yun, napakabigat na paratang sa amin yun.
Dahil sa chismis, agad na pinadrug test ni Virgie ang kanyang asawa. At ang dala niyang resibo.
Ayan po ma'am, malinaw na malinaw, negative result po. Pinadrug test ko po dahil sa matindi nga ng pamimintang sa amin.
Ang isa naman nilang kapitbahay na si Camille, hindi rin nakalusot kay Roxanne.
Sinasabi po niya na labas-pasok daw po ako ng hotel.
Alam mo sarili mo, alam mo sinasabi mo, alam mo ang asawa mo.
Dahil sa nangyari, apektado pati ang kanyang pamilya.
Ang sakit po sa akin eh, kasi pati po yung mga anak ko naapektuhan na eh.
Dahil hindi na nila matiis sa mga ginagawa ni Roxanne,
Patayin mo ko, matapang ka, di ba?
nag-aklas na ang magkakapitbahay at sumugod sa barangay. Pinatawag ng kapitan si Roxanne para harapin ang mga reklamo laban sa kanya. Sumipot naman kaya si Roxanne? Ilang saglit pa, biglang nag-grand entrance si Roxanne.
Andito tayo sa barangay, ha? Dahil nga sa mga kaso na uh, mga problema natin doon bilang kayo magkakapitbahay. Di may hindi nyo natitigilan, ha? Kayo, bilang kayo ay magkakapitbahay, tapusin na natin ang problema ito. Ayusin na natin dito sa barangay para matahimik na.
Pagpipirahan ko na sila. Tingnan mo dyan kung paano sila sumigaw.
Pero naging mainit agad ang pagharap nila sa barangay.
Paano titigilan, Kap, kung siya mismo ang sumusugod?
Hamon talaga, Kap. Tsaka isa pa po, Kap, nananakit na po.
Napakasakit. Pag ako nasa harapan ng bahay, naglalaba ako, parinig siya ng parinig. Hindi ko ako, hindi ko siya pinapatulan, hindi ako nasagot.
Depensa ni Roxanne.
Once they provoke me, saka lang po ako lumalabas.
Mag-ayos na tayo.
Sa akin kasi, Kap, itatanong ko.
huh?
Inano ko ba yung mga yan? Ano bang atraso ko sa inyo? Ikaw, anong atraso ko sa'yo? Anong atraso ko sa'yo? Ba't ka nagmumura sa akin bigla? Ano?
Isa-isa mo kayo din.
Bakit ka nananakit? Anong karapatan
Ba't ka nagmumura?
Karapatan ko magmura, sinaktan mo ako.
Sa kabila ng pag-awat ng barangay, lalo pang tumindi ang tensyon sa dalawang panig.
Ang tanong ko po sa kanya, nung nanggaling na ho kami dito sa barangay, bakit hinabol niya yung tatay ko saka ito?
Pagka kayo kaya, paano tayo magkakaayos nito? Paano matutulungan?
Diba?
Tama, tama, tama.
Yan lang yan kakahapon ka. Bigla kayong nag, bigla kayo nag-i-interrupt. Maayos na kausap ko ang nanay mo.
Tama na,
Kayo nagpupubya, kayo
nagpo-provoke? Paano nga hindi kayo magkakaaway-away niyan eh? Kayo naman ay katataas din. Kaya nandito para mag-ayos. Kayo ba'y willing makipag-ayos?
Hindi po.
Kakasuhan ko lang niya yung tao. Ginawa po niya yung mga yan.
Tapos sabi po niya, kami ang nagpuprovoke kami ng una.
Sinakulong na kita, self-defense yung ginawa ko. Alam ko gagawin mo, peperahan mo kami.
Alam mo na, tahimik ka.
Sa hinaba-haba man ng naging pag-uusap ang mga nagrereklamo laban kay Roxanne, hindi raw makapagpapatawad.
Lahat po kami magsasampa ng demanda po sa korte. Yan po ang napagkasunduan namin eh.
Rights nyo yun. Lahat tayo may right. So mer kung meron kayong proof, karapatan nyo ipaglaban ng sarili nyo kung naaapi kayo. At kung may ginawa sa inyong lapse ang tao, karapatan natin lahat yan.
Sinubukan ng Resibo na makapanayam si Roxanne. Dito, sinagot niya ang nahulikab na pananabunot niya kay Girlie.
Sino pong nauna, ma'am?
Siya po. Ah, kinausap ko muna siya, minura niya ako, ma'am. Tapos sabi niya, oh ano, gusto mo ano na lang tayo? Is, ano, squarean? Parang ganon. Kasi ma'am, kung talagang gusto ko siyang saktan, hindi lang buhok ang hawakan ko sa kanya, ma'am eh.
At paglilinaw daw ni Roxanne, hindi raw siya nagpaparinig tungkol sa paggamit ng droga. Lyrics daw ito ng ginagawa niyang kanta.
Ayun! Composer naman pala!
That was not my intention kasi po artist ako at saka gumagawa po ako ng mga jingle. Sorry po.
Handa rin daw niyang harapin ang mga reklamo laban sa kanya.
So, nag, nag-file sila, same as me. Nag-file din naman po ako.
Siyempre, andito naman tayo sa barangay, idinulog dito sa atin. Ang gusto natin, maayos. Maayos sila. Pero kung wala naman tayo talagang magagawa, kundi ang bibigyan natin sila ng C F A para doon po sila uh, mag-ayos sa korte.
Para naman masigurong hindi na magkakagulo ang dalawang panig.
Paigtingin namin ang pagpapatrol doon at para maiwasan na nila ang kanilang mga kaguluhan, alitan. At sila may nasabihan ko na eh. Kayo ang magsasuffer. Pag hindi kayo tumigil, kayo ang mawawala na.
May mahalagang paalala rin ang barangay habang dinidinig pa ang kanilang kaso sa barangay.
Ang mangyayari sa kanila habang sila may dinidinig na kaso at sila magkakaroon muli ng ganyang kaguluhan, ay talagang kami ay siguradong mapipilitan na, uh, direct na kami i-endorse namin sila na uh, itong mga ito ay kasuhan na.
Ang Trece Martires City Police hinihintay na lang ang ilalabas na Certificate to File Action o C F A mula sa barangay para makapagsampa na ng kaso sa korte.
Pag dumating po yung certif- certification to file action ng barangay, kung ano mang kaso yun, agad po namin bibigyan ng kaukulang pansin, ipapile po namin agad yung kaso. Automatic po yan, ma'am. Pag dumating dito, ma'am, uh, salaysay, tapos yung mga ebidensya.
Walang lusot ang may atraso.
Sama-sama nating ituwid ang tiwali at baluktot. Itakwil ang maling gawi at modus na bulok. Walang ligtas ang abusado at lalong walang lusot ang may atraso. Dahil ang lahat, hahanapan natin ng resibo. Hanggang sa muli, ako po si Emil Sumangil.
May aksyon, may ebidensya, resibo. Walang lusot ang may atraso.